Hanggang ngayon ay viral ang libro ni Vice President Sara Duterte na pinamagatang Isang Kaibigan. Ito'y matapos busisiin sa budget hearing ang inilaan ng OVP na 10 milyong piso para sa printing at distribution nito. Depensa ng OVP, hindi naman ito ipagbibili. Libre itong ibibigay sa mga estudyante para makatulong, lalo na sa kanilang reading comprehension. At meron din itong magandang lesson sapagkat ito ay tungkol sa isang loro na tinulungan ng kaibigan niyang kwago na magtayo ng bahay nito nang ang bahay nito ay sinira ng bagyo. And thus, promoting friendship, genuine friendship, especially among us Filipinos. Ang ganda naman. Kaya lang hindi ito tinanggap ng marami, lalo na ng maraming netizen. Kaya nagsulputan ang maraming mga memes tungkol dito. At syempre sa mga meme, ang makikita mo usually yung loro at yung kwago sapagkat tungkol sa kanila yung libro. Kaya nagulat ako nang makita ko ang meme na ito. Jaran. Kasi hindi na yan loro at kwago. Agila na yan. Tigre na yan. Tapos, may title pa na ganito. Dating magkaibigan. Unity Team. Chismis yan.